Kamusta mga boss, mga master? May nabalita ako eh. Nakulam daw si Awit Gamer. Yun ang pagkakaunawa ko sa nabalita ko. Mga napanood ko. At dito na medyo napaisip ako kung nakulam nga, no? Una sa lahat, gusto ko siyang tawasin para malaman natin kung talaga nakulam siya. Pero una sa lahat, para malaman mo kung nakulam ang isang tao, dapat ito ay may karamdaman na hindi maipaliwanag ng doktor. Pero pag ang iyong karamdaman naipapaliwanag ng doktor, magduda ka na kung kulam yan. Hindi yan kulam, hindi yan barang. Dahil kasi, pag spiritual, hindi nakikita minsan talaga yan ng doktor. Magtataka ang doktor, bakit may sugat na hindi nababaho, walang diabetes, may lumalabas na uod, wala naman sakit. Ano? Tsaka, yung ang talagang senyales ng mga nakukulam o mga nababarang. Isa pa ditong senyales na laging nananaginip ng masama. Pag lagi ka nananaginip ng masama, and then meron pang mga nakikita mo na gano'n na nga nangyayari sa katawan mo, yan, may posibilidad na nakulam ka talaga. Pero pag wala ito, hindi ka nakulam. Pero ganun pa man, dahil nga uh, ako'y napapaisip, gusto kong malaman kung talaga nakulam si Awit Gamer. Kumuha ako ng papel. Ating titingnan kung talaga nakulam <clears throat> si Awit Gamer. Ito po, may hawak akong papel. Titingnan natin talaga kung nakulam si Awit Gamer. Pasisilitan muna natin ng langis. At ating lalagyan ng orasyon. Yan. May langis na siya. Medyo wala pa. Tingnan natin. Nakulam nga ba si Awit Gamer? Titingnan natin kung anong kalalabasan. So, wala kang daya. Talagang puro, puro spiritual.
Yan nga oh. Kita nyo? Yan. Yan. Oh, malinaw. Yan ang kasagutan kung nakulam si Awit Gamer o hindi. Yan. Kayo na humusga. Comment nyo sa ating commenting section kung nakulam siya o hindi. Kung ano nakikita nyo. Yan. Nakulam nga ba o hindi? Oh. Mga marunong bumasa dyan. Oh, yan. Para malaman nyo kung nakulam o hindi. Kayo na ang tumingin. Nakulam nga ba o hindi si Awit? God bless. Thank you. Mahiwagang buhay.